Konnichiwa minasan, genki desu ka? Dahil marami na ang nahuhulog na mangga dini sa likod ng tindahan, sakto dahil sinungkit na nila ate at kuya yung mga natitira sa taas. Nanghingi na rin ako sa kanila bago sila umalis. Pagsilip ko nga ulit sa taas, di pa pala nauubos kaya nanungkit ulit ako. First try nga, hindi agad nahulog yung mangga kaya inabot ko ulit ng kawit. Ayun, mabuti at sumabay na. Baka gusto mo pang akyatin kita bago ka mahulog. Charot lang! Maraming hantik na nangangagat, baka tayo ay makurot sa singit, aroy ah. Naisip ko nga na lagyan ng alamang na may sili. Sakto din dahil may natitira pang alamang sa bahay. Dali-dali akong umuwi at naalala ko kasi yung isang content creator na napapanood ko kaya gumawa na lang ako ng simple video after this. Yun lang. Thank you for watching, minasan. See you on my next one. Jane!